Sa mga susunod na minuto ng talakayan na ito, ipapaliwanag ko ng malinaw kung paano, kailan at saan makukuha ng mga senior citizens ang kanilang pensyon. Ibabahagi ko rin ang mga pinakabagong panuntunan, mga kinakailangang dokumento at mga hakbang upang masigurong matatanggap ng bawat senior ang benepisyo sa tamang oras. Hindi lamang iyan, may mga nakausap din tayong eksperto upang magbigay ng praktikal na gabay kung paano mas maayos na mapapakinabangan ang pensyon mula sa paggawa ng budget hanggang sa pagtukoy kung ano-anong gastusin ang dapat unahin. Kaya bago pa natin simulan ang detalyadong pagpapaliwanag, hinihikayat ko kayong i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa aming channel para sa tuloy-tuloy na updates tungkol sa mga benepisyo ng seniors at mag-iwan ng inyong mga katanungan o komento sa ibaba. Kung may kilala kayong senior citizen na makikinabang mula sa impormasyong ito, ibahagi ninyo sa kanila ang video upang mas marami ang makinabang.
Ang Universal Social Pension ay hindi basta simpleng ayuda lamang. Ito ay isa sa pinakamahalagang programa ng pamahalaan para sa kapakanan ng lahat ng nakatatanda. Isa itong pangatagalang solusyon upang mabigyan ng seguridad at dignidad ang ating mga senior citizens sa kanilang pagtanda. Sa kasalukuyan, marami pa ring mga lolo at lola ang nahihirapan dahil limitado ang kanilang kita at patuloy na tumataas ang presyo ng bilihin at gastusin sa kalusugan. Nakakalungkot isipin na marami sa kanila ang umaasa na lamang sa tulong ng kanilang mga anak o kamag-anak. Ang ilan pa nga ay napipilitang magtrabaho kahit mahina na ang katawan, samantalang dapat ay panahon na para sila ay nagpapahinga at nag-e-enjoy sa kanilang senior years. Ito ang nagtulak sa pamahalaan upang isabatas ang programang Universal Social Pension. Isang konkretong paraan upang mabigyan ng mas maayos na pamumuhay ang ating mga lolo at lola. Ngayon ating tatalakayin ng mas detalyado kung paano gumagana ang sistemang ito at kung anong epekto nito sa ating mga senior citizens. Una sa lahat, malinaw na ang Universal Social Pension ay para sa lahat ng Pilipinong senior citizens na may edad anim na po pataas. Hindi ito tulad ng ibang programang may mahigpit na kwalipikasyon o kondisyon dahil ito ay universal. Nangangahulugang lahat ng seniors ay sakop nito anuman ang kanilang estado sa buhay. Ang halagang matatanggap ay nakatakdang magsimula sa isang libo hanggang dalawang libo bawat buwan depende sa implementasyon ng programa.
Bagamat maaaring sabihin ng ilan na maliit lamang ito, malaking ginhawa pa rin ito para sa mga gastusin ng mga senior citizens, gaya ng pagkain, gamot, at iba pang pangaraw-araw na pangangailangan. Idinisenyo rin ang programang ito upang dahan-dahang madagdagan ang halaga ng pensyon sa mga darating na taon kasabay ng pagtaas ng cost of living. Kaya't malinaw na ito ay hindi lamang pansamantalang tulong, kundi isang hakbang para makasabay ang ating mga nakatatanda sa pagbabago ng panahon. Kailangan bang mag-apply para makasama sa programang ito? Para sa mga bagong senior citizens na kakapasok pa lamang sa edad na animnapu, kailangan ninyong magtungo at magparehistro sa OSCAR or Office of the Senior Citizens Affairs sa inyong lokalidad. Para naman sa mga dati nang nakarehistro at may Senior Citizen I D, automatiko na kayong maisasama sa listahan ng mga benepisyaryo. Gayunpaman, mahalaga pa ring ihanda ang mga kinakailangang dokumento gaya ng birth certificate, valid I D, at katunayan ng tirahan upang walang maging aberya sa pagproseso. Ngayon, isa sa pinakamahalagang impormasyon na kailangan ninyong tandaan ay ang schedule ng paglabas ng pensyon. Ayon sa pinakabagong schedule, ang unang batch ng pamamahagi ay magsisimula sa unang linggo ng Oktubre. Ang mga senior citizens na may apelyidong nagsisimula sa E hanggang Y ay makatatanggap ng kanilang pensyon mula Oktubre uno hanggang Oktubre siyete. Ang mga may apelyidong nagsisimula sa E hanggang O naman ay nakatakdang makatanggap mula Oktubre walo hanggang Oktubre labing-apat. Samantalang ang mga may apelyidong nagsisimula sa I hanggang C ay makatatanggap mula Oktubre labinlima hanggang Oktubre dalawampu't isa. Ang sistemang ito ay ginawa upang maging organisado ang distribusyon at maiwasan ang sobrang siksikan o mahabang pila sa payout centers. Ngayon, paano ba matatanggap ng mga senior ang kanilang pensyon? May tatlong pangunahing paraan. Una, para sa mga may bank account, maaaring idirekta ang deposito ng pensyon sa kanilang bangko. Ito ang pinakamadali at pinakaligtas na option para sa maraming seniors. Pangalawa, para sa mga gumagamit ng mobile wallet gaya ng GCash o PayMaya, maaari rin itong ipadala doon para mas mabilis at mas accessible kahit nasa bahay lamang. Pangatlo, para sa mga walang account o e-wallet. Maaaring kunin ang pensyon sa mga itinalagang payout centers tulad ng Bayad Centers, Palawan Express o mismong munisipyo ng inyong lugar. Mahalagang malaman din na may verification process na ipatutupad upang masiguro na ang tamang tao ang makatatanggap ng pensyon. Kaya't kinakailangan ninyong magdala ng inyong senior citizen I D at isa pang valid I D kapag pupunta sa payout center.
Para naman sa mga may karamdaman o hindi makakalakad, maaari kayong magtalaga ng authorized representative. Ngunit dapat may dala itong special power of attorney na notarized upang maging valid ang pagtanggap. Nais ko ring bigyang diin na ang programang ito ay patuloy pang pinauunlad at ina-adjust ng pamahalaan. Maaaring magkaroon ng ilang pagbabago sa implementasyon sa mga susunod na buwan, kaya mahalagang manatili kayong updated. Para dito, hinihikayat ko kayong sundan ang aming channel upang lagi kayong makakuha ng pinakabagong balita at impormasyon ukol sa mga benepisyo ng ating mga senior citizens. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano ninyo pinakamabisang magagamit ang inyong pensyon. Isa sa mga pangunahing hamon ng maraming seniors ay ang tamang pagbabudget ng limitadong kita. Kaya narito ang ilang praktikal na payo mula sa mga financial advisor na makakatulong upang masulit ang pensyon. Una, gumawa ng simpleng budget plan. Ilista ninyo ang inyong buwanang gastusin at tukuyin kung saan dapat ilaan ang pensyon. Unahin palagi ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng pagkain, gamot at bayarin sa kuryente o tubig. Kung sakali mang may matira, magandang ideya na itabi ito para sa emergency fund o mga espesyal na okasyon gaya ng kaarawan ng mga apo. Pangalawa, mag-invest sa inyong kalusugan. Siguraduhin may bahagi ng inyong pensyon na inilaan para sa regular na check-up at pagbili ng mga gamot. Kung kayo ay may PhilHealth o iba pang health insurance, alamin kung paano ninyo ito mapapalawig at mapapakinabangan gamit ang inyong pensyon. Pangatlo, huwag mahiyang humingi ng tulong sa pamilya o mga propal pagdating sa financial management. Maraming libre o abot kayang financial literacy programs na iniaalok para sa mga senior citizens ng iba't ibang institusyon. Pang-apat, maging mapanuri laban sa mga scam at panloloko. Sa kasamaang palad, maraming masasamang loob na target ang mga nakatatanda, lalo na kapag nalaman nilang may natanggap silang pera. Huwag ibigay ang inyong personal na impormasyon, codes o password kahit kanino. Iwasan din ang mga investment scheme na nangangako ng malaking kita sa maikling panahon dahil madalas itong panlilinlang. Bukod pa rito, tandaan na ang Universal Social Pension ay hiwalay at dagdag pa sa iba pang benepisyo na maaari ninyong matanggap. Kabilang dito ang senior citizen discounts, libreng medical benefits mula sa PhilHealth at iba pang programang nakalaan para sa inyo.
Kung kayo ay tumatanggap na ng iba pang pensyon, maaari pa rin kayong makatanggap ng Universal Social Pension. Higit pa sa pera, may mga libreng programa at aktibidad na handog para sa mga senior citizens. Halimbawa, may mga libreng seminar at workshops ukol sa health and wellness, art therapy, at recreational activities na inorganisan ng O S C A at iba pang ahensya ng gobyerno. Mayroon ding medical missions kung saan maaari kayong magpa-check up at kumuha ng libreng gamot. Isa pang mahalagang karapatan ng bawat senior citizen ay ang dalawampung porsyentong discount sa mga gamot, pagkain sa restaurant, pamasahe, at iba pang serbisyo. Ang discount na ito ay ibinibigay kahit wala pa kayong senior citizen I D. Basta't mapatunayan ninyo na kayo ay anim na taong gulang o higit pa. Gayunpaman, mas madali pa rin kung may dala kayong I D upang maiwasan ang anumang komplikasyon. Para naman sa mga senior citizens na nais pa ring maghanap buhay, may mga programa mula sa DOLE at TESDA na nag-aalok ng training at livelihood opportunities. Ang mga ito ay idinisenyo upang magamit ng ating mga nakatatanda ang kanilang karanasan at kasanayan habang nagkakaroon pa rin ng dagdag na kita. Sa ganitong paraan, hindi lamang sila nakakadagdag sa kita ng pamilya, kundi nakakaranas din ng kasiyahan at pakiramdam na sila ay kapaki-pakinabang pa rin sa lipunan. Balikan natin ang Universal Social Pension at ang ilan sa mga posibleng hamon na maaaring kaharapin ng mga benepisyaryo. Una, ang halaga ng pensyon ay maaaring hindi sapat upang tustusan ang lahat ng pangangailangan ng isang senior citizen. Ang solusyon dito ay ang tamang pagbabudget at pagsabay ng iba pang benepisyo at discounts na mayroon ng mga seniors. Pangalawa, ang accessibility ng payout centers. Maraming matatanda ang hirap bumiyahe dahil sa edad o karamdaman, kaya't mahalagang magtulungan ang mga lokal na pamahalaan at ahensya upang magdala ng mobile payout centers o kaya ay home delivery options. Pangatlo, ang posibilidad ng pagkaantala ng pensyon dahil sa mga problemang administratibo. Isa ito sa mga karaniwang issue sa mga programa ng gobyerno. Upang maiwasan ito, siguraduhin kumpleto at tama ang lahat ng dokumentong isinumite sa oras ng rehistrasyon. Mainam din na regular na mag-follow up sa O S C A o sa inyong lokal na pamahalaan para makasiguro na walang magiging problema. Pang-apat, ang panganib ng corruption o maling paggamit ng pondo. Kung makakarinig kayo ng ganitong insidente, huwag mag-atubiling i-report sa tamang ahensya upang maprotektahan ang karapatan ng mga seniors. Ang bawat sentimo ng pondong ito ay nakalaan para sa mga nakatatanda at dapat lamang na makarating ito sa kanila.
Gayunpaman, marami rin tayong nakikitang positibong epekto mula sa implementasyon ng programang ito. Una, ito ay nagdudulot ng kaginhawaang pinansyal sa mga pamilya, lalo na sa mga middle-income households na sumusuporta sa kanilang mga nakatatanda. Ikalawa, nakatutulong ito sa lokal na ekonomiya dahil mas nagkakaroon ng kakayahan ang mga seniors na bumili ng produkto at serbisyo sa kanilang komunidad. Ikatlo, nagdudulot ito ng psychological relief sa mga matatanda na madalas nag-aalala tungkol sa kanilang kalagayan. Ang pagkakaroon ng sariling pera, gaano man kaliit, ay malaking bagay para sa kanilang dignidad at kalusugan sa pag-iisip. Sa huli, ang Universal Social Pension ay hindi lamang simpleng tulong pinansyal, kundi isang simbolo ng pagkilala at respeto ng lipunan sa mga taong nagbigay ng kanilang panahon at lakas noong sila ay mas bata pa. Ito ay hakbang patungo sa mas makatarungan at mas maayos na pamumuhay para sa ating mga senior citizens. Kaya't tungkulin nating lahat na suportahan, ipaalam at ipagtanggol ang programang ito. Sama-sama tayong kumilos upang masigurong bawat lolo at lola sa ating bansa ay mayroong dignidad, seguridad at pag-asa sa kanilang pagtanda. M.